Guys, nandito na yung ano, pulis sa staff house. Morning, sir. Kasi nawala yung ano ko, kasamahan ko ng pera. Nandito na sila sa staff house.
Dapat hindi naka-nagpi. Baka biniros mo lang yung pera, tapos
Dati, pati nga bag ko, nawala eh. Hindi naman. Ano lang yung power bank at saka mga abubot lang.
Guys, nandito na yung ano, pulis ngayon sa aming site. Iniimbestigahan yung ano, kung ano nangyari sa site ba.
Pero may mga cellphone kamo, wala na cellphone mo?
Pero wala kang ano.
Kami doon kami dalawa ni pare sa
Ano tayo sa ano? Baka ng CCTV.
Ayan, sir, mga
May building na pala ito.
Dito siya, dito, nandito yung pera niya. Ni pareng Roland. Dito raw siya natulog, nandito yung pera niya. Tatlo, nandito yung mga pulis na. Nag-iimbestiga yung pulis, nag-iimbestiga. Kukunin yung camera ng ano, kukunin yung camera ng CCTV. Ito rin ang isa nawala ng gamit. Kaso nawala sa kanya ay Power bank.
power bank. Saka mga abubot, mga simpleng gamit lang ba, mga personal.
Mga personal. Yung kay pare.
Buti lang yung wallet at saka yung ano ko, lisensya at saka cellphone na hiwalay. Kung wala, di tapos.
Tapos, damay-damay na gid. Kukunin yung CCTV ng mga pulis. Sige, boss. Sige, boss, yan.
Yung mobile ng dalawang pulis, oh, yung mobile. Tatlo sila. Shout out kay Kuya Mio sa Pobreng Manlulupa. Guys, bye-bye. Thank you for watching. Pagod na, pagod na kami.